Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Matatag Revised K-12 Curriculum. Araling Panlipunan 4, Quarter 1, Week 1. Ang ating paksa ay ang paggamit ng mapa at globo. Para sa mga kasanayan, natutukoy ang kinalalagyan ng Pilipinas gamit ang tiyak at relatibong lokasyon. Mga tiyak na layunin, nakikilala ang globo bilang modelo, representasyon ng mundo. Nagagamit ang mapa bilang patag na modelo ng grapikal ng mundo. Natatalakay ang mga espesyal na guhit sa globo. Tugon ko, iguhit mo. Paunahan kayong gumuhit sa loob ng kahon ng mga bagay o pook na sasabihin ng inyong guro. Dapat sa tamang kahon maiguhit ang nasabing bagay o pook. Iguhit ang bagay o pook na sasabihin ng guro sa loob ng bituin kapag ito ay tumutukoy sa pangalawang direksyon. Pangunahing direksyon, iguhit ang mapa ng Pilipinas sa kahon na nasa hilaga. Iguhit ang ating pambansang prutas sa kahon na nasa silangan. Sumulat ng salitang mangga sa kahon na nasa kanlurang bahagi. Gumuhit ng mga batang naglalaro sa palaruan sa kahon ng nasa timog na bahagi. Para sa pangalawang direksyon, sumulat ng letrang M sa bituin na nasa hilagang kanluran ng bahagi. Sumulat ng letrang A sa bituin na nasa hilagang silangan na bahagi. Sumulat ng letrang P sa bituin na nasa timog kanluran na bahagi. Sumulat ng letrang A sa bituin na nasa timog silangan na bahagi. Mahalaga bang malaman ang tiyak na kinaroroonan ng isang lugar? Sa pagbibigay ng tiyak na kinaroroonan ng lugar, kailangan ay kabisado natin ang mga pangunahin at pangalawang direksyon. Ano sa tingin ninyo ang ginagamit nating bagay sa pagtukoy ng lokasyon ng isang lugar? Ano daw? Ano ang tawag sa unang larawan? Pangalawang larawan? Ano ang kahalagahan ng mga bagay na ito? Saan natin kadalasan ginagamit ang mga bagay na ito? Alam ba ninyo kung paano gagamitin ang dalawang bagay na ito sa pagtukoy ng lokasyon?
Ating alamin ang ibig sabihin ng mga sumusunod na salita. Globo. Ito ay isang modelo ng mundo na bilog at nagpapakita ng eksaktong hugis ng mundo. Ipinapakita rin nito ang mga kontinente, karagatan at iba pang mga bahagi ng mundo sa kanilang tamang proporsyon at posisyon. Mapa. Ito ay patag na paglalarawan ng mundo o isang lugar na ipapakita sa mapa ang mga kalupaan, katubigan at hangganan ng isang lugar. Kaugnay na paksa bilang isa, ang globo at mapa. Halina't tuklasin, mag-ambagan na. Ano sa tingin nyo ang pagkakaiba ng globo sa mapa? Magkakaroon kayo ng pangkatang gawain sa puntong ito. Ilista ang sa tingin nyo ay pagkakaiba ng mapa sa globo. Globo. Ang globo ay isang modelo ng mundo na nagpapakita ng eksaktong hugis ng ating planeta. Ang hugis nito ay hindi bilog, kundi oblate spheroid. Ito ay nagbibigay ng tamang proporsyon ng mga kontinente at karagatan. Ginagamit ito upang makita ang mga bansa, kontinente at mga karagatan sa kanilang tamang sukat at lokasyon. Ang globo ay nagbibigay ng mas tumpak na paglalarawan ng distansya at direksyon ng mga bansa kumpara sa mapa. Ang mapa naman ay isang patag na representasyon ng isang lugar. Ipinapakita nito ang iba't ibang impormasyon tulad ng mga kalsada, anyong lupa, anyong tubig at mga hangganan. May iba't ibang uri ng mapa depende sa layunin nito, tulad ng mga mapa ng kalsada, heograpiya, politikal, at klima. Dahil patag ito, may mga distorsyon sa sukat at hugis ng mga lugar, lalo na sa malalaking rehiyon. Para sa pinatnubayang pagsasanay, isulat sa patlang ang tinutukoy ng bawat pahayag. Una, ano ang hugis ng ating mundo? Pangalawa, ito ang ginagamit na modelo ng mundo. Pangatlo, ito ay patag na paglalarawan ng mundo. Pang-apat, anong mga impormasyon ang ipinapakita sa globo? Panglima, anong mga impormasyon ang ipinapakita sa mapa? Narito ang mga tamang sagot.
Tara't hanapin. Tayo ay maglaro. Magpaunahan sa pagtukoy sa lugar na makikita sa globo at mapa gamit ang direksyon na inyong napag-aralan kanina. Mga espesyal na guhit sa mapa at globo. Pagmasdan, kayo ay bibigyan ng 2 minuto upang makapag-isip kung ano ang nakikita ninyo sa isang mapa at globo. Ang mga sumusunod ay mga espesyal na guhit na makikita sa globo at mapa. Ang mga guhit na ito ay mga likhang isip lamang. Ecuador. Guhit na pahalang sa gitna na may 0 degree, ito ay isang imahinaryong linya na naghahati sa mundo sa gitna. Latitude ay ang isang distansyang angular na natutukoy sa pamamagitan ng dalawang paralel patungo sa hilaga o timog ng Ecuador. Ito ay sinusukat sa mga antas, degrees. Longitude ay ang heograpikong koordinato na tumutukoy sa posisyon ng isang lugar sa silangan o kanluran ng prime meridian. Tropiko ng Cancer, ang pinakahilagang latitude kung saan maaaring sumikat ang araw ng diretso sa ibabaw sa tanghali. Ito ay matatagpuan sa guhit na 23 1/2 o sa gawaing hilaga ng Ecuador. Tropiko ng Capricornio. Ito ay isang imahinaryong linya sa paligid ng daigdig na may latitude na humigit kumulang sa 23.5 degrees sa timog ng Ecuador. Prime Meridian ay ang imahinaryong linya na dumadaan sa Greenwich, Inglaterra at naghahati sa mundo sa silangan at kanlurang hemispero. Masdan ang nakapaskil na larawan ng isang globo. Tukuyin ang mga espesyal na guhit nito. Paunahan sa pagsagot. Isulat ang tamang sagot sa loob ng kahon. Tumpak ganern. Ito ay isang pagsasanay sa pagtukoy sa tiyak na lokasyon ng isang bansa sa pamamagitan ng latitude at longitude. Ang inyong klase ay papangkatin, magtulungan ang bawat isa sa pagtukoy sa latitude at longitude ng mga sumusunod na bansa. Bansang Pilipinas, Japan, Finland, Korea, at Germany.
Bintana ng pag-unawa. Balikan muli ang mga napag-aralang konsepto tungkol sa globo at mapa. Punan ng mga kaisipan ang mga kahon. Globo. Kahulugan? Ang globo ay isang bilog na modelo ng mundo. Katangian, ipinapakita nito ang tamang sukat at hugis ng mga kontinente at karagatan. Kahalagahan, mahalaga ito sa pag-aaral ng lokasyon at anyo ng mundo. Mapa. Kahulugan, ang mapa ay isang patag na larawan ng isang lugar sa mundo. Katangian, ipinapakita nito ang mga detalye tulad ng kalsada, hangganan at anyong lupa. Kahalagahan, ginagamit ito sa pagtukoy ng direksyon at paghanap ng mga lugar. Ano ang naranasan habang ginagawa ang mga gawain sa pagkatuto, lalong-lalo na ang gawain sa pagtukoy ng tiyak na lokasyon ng isang lugar? Ano ang naramdaman ng malaman ang tungkol sa globo at mapa? Isulat sa kahon ang mga kasagutan upang mabuo ang graphic organizer. Mga direksyon, isulat ang pangunahing direksyon, pangalawang direksyon, at mga espesyal na guhit. Para sa inyong pagsusulit, kompletuhin ang sumusunod na pangungusap batay sa iyong natutuhan sa araling ito. Kaya kong maibigay ang lokasyon ng isang lugar gamit ang mga globo at mapa. Magagamit ko ang mga sukat ng latitude at longitude sa pagtukoy ng eksaktong kinaroroonan ng isang lugar. Mahalagang makapagbigay ng tamang lokasyon ng isang lugar upang madali itong matagpuan at maiwasan ang kalituhan. Ang globo ay mainam gamitin kung nais makita ang kabuuang anyo at sukat ng mundo. Ang mapa ay mainam gamitin kung kailangan ng detalyado at madaling dalhing gabay sa isang lugar. Ibigay ang kahulugan ng mga sumusunod na salita. Globo, mapa, latitude, longitude. Para sa globo, ito ay isang bilog na modelo ng mundo na nagpapakita ng tamang hugis at lokasyon ng mga lugar. Mapa, isang patag na larawan na bahagi ng mundo na nagpapakita ng mga lugar at impormasyon. Latitude, mga guhit pahalang sa mapa o globo na sumusukat sa layo ng isang lugar mula sa ekwador. Longitude, mga guhit na patayo sa mapa o globo na sumusukat sa layo ng isang lugar mula sa prime meridian.
Prime Meridian, ang pangunahing guhit longhitud na naghahatid sa silangan at kanlurang bahagi ng mundo. Ecuador, ang pangunahing guhit latitude na naghahati sa hilaga at timog ng mundo. Tropiko ng Cancer, isang guhit latitude sa hilagang bahagi ng Ecuador. Tropiko ng Capricornio, isang guhit latitude sa timog na bahagi ng Ecuador.